What's up, mga kasari, magandang araw sa ating lahat at magandang gabi naman sa lahat ng mga OFW na patuloy na sumusuporta dito sa maliit kong channel. Ako po ay lubos na nagpasalamat sa inyong lahat, kaya naman kung bagong kang viewers, huwag mo kalimutan mag-subscribe at paki-like na rin para hindi mo ma-miss out ang mga ganitong content about sari-sari store business. Kaya naman sa araw na ito ay ipakita ko sa inyo ang ginagawa namin halimbawa pag walang customer, lalo na pag tanghali ay wala gaanong bumibili, kaya naman ay sinasamantala namin ang ganitong time para mag-refill ng mga stock kung ano ang wala ng display, ay para laging handa ang ating tindahan sa oras na marami ng tao.
Magkano?
Hindi kasi pwede na customer pa maghanap ng stock, dapat pagpasok nila ay kita na agad ang stock natin na puno lagi ang mga lagayan, para ito ay hindi nalilipat pa ng ibang tindahan ng ating mga suki, para tuloy-tuloy ang malaking kita sa araw-araw, kaya lahat kami ay tulong-tulong sa pag-display. Ang mahirap i-display dito ay ang mga shampoo at ang mga downy, dahil kailangan pa ito pitasin ng dahan-dahan para hindi ito mabutas, kaya naman ay hindi ganun kadali mag-display. Lalo na kung ako ay kulang sa tao, mabuti na lang ay nandito ang aking mga kapatid, pinsan, kamag-anak ni Mrs., kaya hindi masyado mabigat ang trabaho, lalo na kung ito ay sabayan pa ng mga deliver na sabay-sabay, kaya naman ay thankful tayo na may mga tauhan tayo tumutulong sa atin sa araw-araw. Kaya naman ay hindi pwede na wala tayong binta araw-araw, ay dapat makuha ko yung boundary na binta. Dahil kung hindi ay tiyak na malulugi ang ating tindahan ay dahil sa dami ng pinapasweldo natin araw-araw, kaya kung kayo ay magsimula magsari-sari store or mag-business ay siguraduhin mo na ang tubo sa tindahan mo araw-araw ay kaya bayaran ang sweldo ng tauhan mo at iba pang expenses. Lalo na kung ang mga ito ay libre lahat ang pagkain, lalo na ngayon ay sobrang mahal ng bilihin. Hindi mo pwede sabihin na kamag-anak ko lang naman ay okay lang walang sweldo, ay may mga pangailangan din yan, lalo na kung ay mga asawa na, kaya dito sa aking tindahan priority ko ang aking mga kamag-anak, lalo na kung ito ay students or nag-aaral, dahil yan lang ang alam ko paano sila matutulungan sa Sempleng paraan, lalo na ngayon ay apat ang magiging students ko, isang anak ko, isang kapatid ko, at dalawa ang pamangkin ni Mrs., kaya ay double kayod talaga para buminta lang. Kaya napakahalaga talaga sa ating mga suki, kaya dapat natin silang pahalagahan, dahil kung wala sila ay wala rin tayong hanap buhay na kagaya sa akin, umaasa lang sa ganitong negosyo, kaya habang malakas pa mag-invest na tayo sa ibang paraan para makatulong, kagaya ng pag-aaral ng ating mga mahal sa buhay, dahil hindi natin alam ang takbo ng panahon, hindi lahat ng panahon ay Pasko. Kaya kung dumating ang panahon na ganoon ay may natulungan ka na, lalo kung ito ay nagtagumpay, ay parang nagtagumpay ka na rin. Hanggang dito lang muna ang ating video, kung nagustuhan mo, kaibigan, ang ating topic ngayon, huwag mo naman kalimutan mag-subscribe at mag-like ka na rin para lagi kang updated kung may bago akong upload about sari-sari store business. Maraming salamat po. God bless everyone.
Yan, boss. Ilan?
157.